Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng magandang topic for today. At ang pag-uusapan natin ngayon ay batas pangkalusugan. Yes, tama po ang inyong narinig. Batas para sa kalusugan. At ang ating pong katanungan, ano ang ibig sabihin ng Universal Health Care Law? Yan. Yan po yung pag-uusapan natin ngayon, mga kamalayang puso. Ang Universal Healthcare Law na opisyal na kilala bilang Republic Act Number 11223 ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng akses pangangalagang pangkalusugan sa lahat ng Pilipinong anuman ang kanilang katayuan sa ekonomiya. Ang Universal Healthcare Law ay may layunin ay makamit ang healthcare for all. Health for all sa pamamagitan ng pagbibigay ng tatlong layunin. Una, libreng pangangalagang pangkalusugan. Ang Universal Healthcare Law ay naglalayong magbigay ng libreng pangkalusugan sa lahat ng Pilipino, kabilang na ang mga mahihirap at mga nangangailangan. Pangalawa, yung komprehensibong saklaw. Ang Universal Healthcare Law ay naglalayong magbigay ng saklaw sa lahat ng uring ng pangangalagang pangkalusugan, kabilang na ang preventive, promotive, curative, at rehabilitative care. Pangatlo, pantay na access. Ang Universal Healthcare Law ay naglalayong magbigay ng pantay na access sa pangangalagang pangkalusugan sa lahat ng mga Pilipino, anuman ang kanilang lokasyon, estado sa lipunan, o kakayahang pananalapi. Wala pong pinipili, mga malayang puso. Narito ang ilang mga pangunahing probisyon ng Universal Healthcare Law, mga kamalayang puso. Una, mandatory PhilHealth membership. Ang Universal Healthcare Law ay nag-utos ng lahat ng mga Pilipino ay dapat maging miyembro ng PhilHealth. Yan. Kaya kung hindi pa po tayo miyembro ng PhilHealth, mga kamalayang puso, magpamiyembro na po tayo sa malapit po na satellite sa ating pong lugar. Or magtanong po tayo sa malapit na barangay health center kung paano po tayo mapaparehistro sa PhilHealth para ma-assist po tayo sa mga para maging miyembro ng PhilHealth. Pangalawa, expanded PhilHealth benefits. Ang Universal Healthcare Law ay nagpalawak ng mga benepisyong ng PhilHealth upang masakop ang mas maraming serbisyong pangkalusugan. Yan, yung nga sinasabi ko mga kamalayang puso. Kung hindi ka miyembro ng PhilHealth, maaaring hindi ka mabibigyan ng tamang serbisyo or lalakarin mo pa ang mga ito para ikaw ay maging member ng PhilHealth. Pangatlo, yung establishment of PhilHealth facilities. Ang Universal Healthcare Law ay nag-utos na magtatayo ng mas maraming health facilities lalo, lalo na sa mga lugar na kulang sa pangangalagang pangkalusugan. Yan, yung mga tinutukoy nito mga kamalayang puso, yung mga lugar na bihira talaga mapuntahan ng tao o mahina ano yung transportasyon, mahirap. Kailangan mayroon pong matayuan po yan ng klinika para mayroon pong, for example, yung mga barabarangay, example, yung mga barabarangay, mga liblib ng mga barabarangay. Pangapat, yung strengthening health workforce. Ang Universal Healthcare Law ay naglalayong palakasin ang health workforce sa pamamagitan ng pagsasanay ng mas maraming healthcare professional. Yan, tama po yun mga kamalayang puso. Kung noon, ang nagpapaanak sa mga nanay ay mga hilot, ngayon po marami pong mga trainings na mga midwifery sa mga barabarangay para sila yung mabigyan ng tamang proseso ng pagpapaanak sa mga barabarangay. Nangyayari na po yan sa ating mga kamalayang puso. Mga kamalayang puso, ang Universal Healthcare Law ay hindi gaya ng isang partikular na tao. Oh.
Bagkus ito ay resulta ng isang mahabang proseso ng konsultasyon at pag-uusap sa magitan ng iba't ibang sektor ng lipunan, kabilang na ang mga mambabatas, mga healthcare professional, mga civil society organization, at mga ordinaryong mamamayan. Ang batas ay ipinasa sa Kongreso at nilagdaan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong February 20, 2019. Ang Universal Healthcare Law ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagkamit ng Health for All sa Pilipinas. Ang batas na ito ay naglalayong makatiyak ng lahat ng Pilipino ay may akses sa pangangalagang pangkalusugan na kailangan nila upang mabuhay ng malusog at produktibong buhay. Ayan, mga kamalayang puso. Napakaganda po ng topic natin. Kaya, advice ko, kung hindi ka pa membro ng PhilHealth, magpamembro ka na. Membro mo na yung pamilya mo. Or kung sino po yung mga kakilala natin na hindi pa membro, hikayatin natin na magpamembro sa PhilHealth. At kung hindi kayo membro, magpamembro na. Pumunta na po kayo sa health center sa inyong barangay at magtanong kung paano magpamembro. Ayan, kung meron po tayong natutunan, isang ay naman dyan, mga kamalayang puso. Hanggang sa muli, bye-bye!